Wow.
Hello mga kabayan, this is your Tita Pinks and welcome to Uncle Boy one M Channel. At in this video nga pala mga kabayan ay nag-celebrate ng a birthday si Kael tsaka dedication ni Keeper, mga pamangkin namin ni Uncle Boy. At dito to hineld sa Chicken Inasal. Nakalimutan ko lang yung address mga kabayan. At yung cake and cupcake pala ay gawa ng kanilang panganay ni Uncle Boy. So siya na yung nag-bake ng cake ng dalawang bata. At na-miss nga ni Uncle Boy na maging magician, kaya siya na lang yung magiging magician dito sa party. So, at ayan ay magsisimula na ang party mga kabayan. At syempre, mauuna muna ang mga pag-games mga kabayan bago tayo magdiretso doon sa magic.
At At ayan nga, nagkakagulo na ang lahat kasi naghahanapan na ng pera sa ilalim ng mesa at ng upuan. Dahil isang libo na ang pinag-uusapan mga kabayan, kaya ang lahat ay nagkukumahog na sa paghahanap nito. Mas nag-e-enjoy pa ang mga nanay sa paghahanap mga kabayan. Ito nga pala mga kabayan ang Facebook page ng panganay nila ni Uncle Boy na nagbe-bake ng mga masasarap na cake. You can send message po sa kanya. And ayan, binigay na ni Uncle Boy yung mic kay Pastor. Ayan, husband ng kanyang kapatid na babae. And ayan, kasi magpe-prepare na si Uncle Boy ng kanyang mga gagamitin sa kanyang pagmamagic. At ayan nga, yung mga bata, enjoy na enjoy.
At excited na nga sa next game. And now the wait is over.
Three, two, one.
Oh, what color? Red! Ano na? Oh. Okay. Sino gusto maganda magic? Everybody shout, happy birthday, Kael! Happy birthday, Kael! Sino may ng Coke? Sino may ng Coke? Oh, sino gusto may? Sino gusto may? Sino gusto may magic? Oh, what color? Oh, everybody shout happy birthday, Kael! Happy birthday, Kael! Everybody shout happy birthday, Kael! Happy birthday, Kael! Okay, one more, happy birthday, Kael! Happy birthday, Kael! What color? What color? Everybody shout Happy birthday, Kael! Oh, one more! Happy birthday, Kael! Okay? Ang Coke lagi mo, Sprite? Ang Sprite lagi mo? Mountain Dew! Cobra!
Sting! Ang next thing!
Sting! O, siya gusto mo the magic? Wow! Kael, Kael, wow! Oh, everybody shout happy birthday, Kael! One, two, one!
At ayan, habang kumakain pa nga ako, tinawag na ako ni Mister na mag-assist sa kanya. Kaya tumango na lang ako, sabi ko sige tapusin ko lang tong soft drinks ko. Ayan. Actually, dati, nung bago pa nag-abroad si Uncle Boy, ay talagang nagsa-sideline na siya ng ganito at ako yung assistant niya. So, ayan. So, it's my obligation na mag-assist na sa kanya sa mga kakailanganin niya. Kasi marami pang nakasunod na mga uh, magic yung gagawin niya, mga kabayan.
Oh! Kael! Everybody shout happy birthday, Kael! One, two! Kids, thank you kita sa mga bisita ni Chacha. Salamat gid. Napasalamat man din na si
At ayan na nga mga kabayan, tapos na mag-magic si Uncle Boy. Ayan, nagliligpit na lamang kami ng aming mga gamit. At ayan, may binubulong ako kay Ishmael. Nakalimutan ko lang kung ano yung binubulong ko dyan sa kanya. At hindi na rin namin na-videohan lahat ng mga magic ni Uncle Boy kasi nga na-lowbat yung phone ko. Nag-charge pa ako para uh, matunghayan naman yung pa-last part na kahit papano naka-charge tayo ng thirty percent mga kabayan. Hanggang dito na lang mga kabayan. Thanks for watching. God bless everyone.